Tapos kung mag-flex ka, kung mag-post ka sa social media, ang yabang-yabang mo. Lahat ng pinapost mo hulugan. Kailan naging blessing yung hulugan na pinilit mong kunin dahil galing sa inggit?
Eh kuya, kaya na naman na yan. Napag-usapan na namin yan eh.
Real talk lang kita kasi bugok din yung mister mo, pauto ng pauto sa'yo. Ako, kunin yan, S G A.
Kuya!
Nako po. Ito na, magpapabigat ng araw ko.
Ito naman si kuya. Kanina pa ako nagchat sa'yo. Sinmood ka lang.
Nanonood kasi ako, tsaka alis din ako after nito eh. Ano ba yun?
Aalis. Wala na akong pupunta.
Sabi ko na, oh. Ano ba yun?
Eh kuya kasi, papatulong sana ako sa'yo. Di ba meron ka kilala dun sa ano, na ahente, malapit dun sa opisina nyo, ahente ng sasakyan.
Oh,
Papatulong sana ako, kuha kami ng asawa ko eh.
kukuha ka sa sasakyan?
Oo, kuya. Eh, kasi para pag uwi niya, may magamit-gamit kami. Tsaka ito pa, kuya. Alam mo ba yung isang pinsan natin? Nakakuha na ng sasakyan. Alam mo kung nasa sila ngayon? Nasa Tagaytay, namamasyal.
Hmm.
Parang every Sunday ata, pasyal sila ng pasyal. Sige na, kuya, tulungan mo naman ako doon. Para madali ako ma-approve.
So, walang bago.
Ano walang bago?
Nandito ka na naman kasi umiral na naman pagiging inggitera mo.
Grabe ka naman, kuya. Inggitera agad.
Alam mo, tol, yung hilig mo sa pagiging inggitera, kung ginamit mo yun sa tamang proseso, mayaman ka na ngayon. Bakit ganyan ka? Pag nainggit ka, mas doon ka nagpupursige sa inggit para magkaroon ng mga bagay na hindi mo pa kaya. Ba't paulit-ulit ka sa ganyan?
Ano naman, kuya? Anong inggit-inggit? Kukuha lang naman ng sasakyan.
Kukuha ka ng sasakyan? Idadagdag mo pa sa hulugan mo buwan-buwan? Hindi pa nga tapos yung motor nyo? Di ba? May hinuhulugan ka rin sa sopa nyo na kinuha mo sa hulugan? Yung T V mo na malaki, hulugan? Yung pinakaskas mo sa akin na washing machine. Ha? Ang kwento mo sa akin, yung washing machine ng hipag mo, pangit kasi mabagal. Ngayon, ganun din yung binili mo kaya kinaskas natin. Tiregalo ko na nga lang sa'yo eh.
Oh, regalo mo na yun eh.
Eh kasi nga, ang kapal na ng mukha mo, tol. Hindi mo kayang bayaran. Niregalo ko na lang. Common sense naman. Kapatid mo ko. Hindi mo ko sugar daddy o nanay o tatay na kailangan ibigay pa sila lahat ng gusto mo pag may kailangan kang ganyan. Sasakyan? Baka nakakalimot ka. Six months lang ang kontrata ng asawa mo dun. Pwedeng hindi pa ulit makaalis yan. Wala nga aking parking lot eh. Nahirapan pa nga makaalis, di ba? Dahil may problema sa medical. Tapos sasakyan, brand new pa gusto mo talaga. Ang tindi mo mainggit. Kung may palig sana yung gitera, ilalaban kita eh. Baka yumaman ako eh.
Eh kuya, binabayaran naman namin eh, kahit hulugan yung kinukuha namin eh.
Tol, yun na nga eh. Tingnan mo kung gaano mo pinapahirapan yung sitwasyon mo. Tapos kung mag-flex ka, kung mag-post ka sa social media, ang yabang-yabang mo. Lahat ng pinapost mo hulugan. Kailan naging blessing yung hulugan na pinilit mong kunin dahil galing sa inggit?
Eh kuya, kaya na naman na yan. Napag-usapan na namin yan eh.
Real talk lang kita kasi bugok din yung mister mo, pauto ng pauto sa'yo. Umalis siya kasi namomroblema kayo sa maraming utang. Na kahit may problema sa medical yung mister mo, inadya ni Lord na makaalis siya. Ngayon, imbis na magbawas ka ng utang, magdadagdag ka na naman. Tapos ang reason mo sa akin, dahil nakita mo lang sa pinsan natin, dahil pag-alaga lang sa Tagaytay, hindi inggit na naman. Nananalamin ka pa ba? Nakikita mo yung itsura mo sa salamin mo? Nagaganda ka sa sarili mo. Alam mo ba yung three-fourth ng pagkatao mo? Inggiterang, inggiterang itsura. Yan, yung mga pananapit mo ganyan. Yung ganyang buhok, real talk. Hindi ko nilalahat. Pag ganyan ang aura, tapos may asawang abroad, tapos kung ano piniplex sa social media, tapos kesyo blessing, tapos ang daming pinaparinggan, inggitera number one.
Eh kuya, gusto ko lang naman din kasi magkaroon ng mga bagay na meron sila.
Walang masama dun. Pangarapin mo. Pero paghirapan mo rin. Yung tamang proseso. Huwag kayong kumuha o bumili ng hindi nyo kailangan. At huwag kayong mangailangan ng hindi nyo kayang bilhin. Tapos. Uwi, wala kang mapapala sa akin.
Ba yan kuya? Di mo na nga ako tinulungan. Ang dami mo pang sermon.
Deserve nyo yan kung mahirapan kayo. Matitigas mukha nyo eh. Puro kayo yabang sa social media. Magyabang kayo pag full paid. Magyabang kayo pag hindi hulugan. Sabihin yung blessing pag talagang full paid na hindi yung magpo-post kayo, magpe-flex kayo, papatamaan nyo yung mga taong feeling nyo naiinggit sa'yo. Bulok.